Ito po yung isang maliit na piraso ng liempo at saka ng pork chop. Pinagsama ko na. Sandali nga. Patayin ko muna sandali ha. Hahanguin ko po. Hello, hello. Kaway-kaway sa mga mahilig sa baboy. Ito na naman tayo. Baboy-baboy. Tanggalin ko muna ha. Pasensya na. Nasunog yung konti oh. Pasensya na. Nagmukha tuloy tosino itong baboy. <laughs> Pwede na yan. Sindihan ulit natin yung apoy. Unahin ko na po itong talong. Prito natin sandali ha. Ito po ay isang maliit na talong na hiniwa ko ng parang hiwang dinengdeng. Isasama ko na po itong bahagyang naipritong tokwa. Ito pong tokwan to, pag binili ko, prito na. Kaya lang, syempre gusto kong buhayin ulit at matigas at naninigas sa refrigerator eh. So, hiniwa ko ng ganitong kalalaki at iprito natin kasabay ng tokwa para makatipid ng konti ng gasol at saka ng mantika. Alam nyo na, matipid. O, tignan nyo. Hahanguin ko na po ito ha. Bahagya lang naluto ng konti yung ating talong pero yung tokwa mainit na. Matigas-tigas na po yung talong. Hahanguin ko muna sandali ha. Isang tabi muna natin to. Naubos ang mantika oh. Talagang yung talong oh. Mahilig kumain ng mantika. Lagyan po ulit natin to. 2 kutsarang mantika. O sige po, painit po muna natin sandali yan ha. At isusunod natin yung rekado. O ngayon, umpisa natin sa konting bawang. 5 pirasong bawang. Isunod natin to sibuyas. Ibabalik ko na po yung tokwa at saka yung talong. Ayan, sangkutsahin natin. Hayaan natin maluto kasama yung bawang at saka yung sibuyas. Ayoko kasi na prituhin na dire-diretso yung ating talong kanina kasi yung lasa ng bawang at sibuyas baka hindi kumagat. So sinangkutsa ko lang sandali. Pero kung gusto nyo iprito ng todo at ura-urada yung talong, eh bahala po kayo. O, makalipas ang 2 minuto, luto na po yung tahong. Ito eh, oh, mura lang yan ha. Isang mais, sariwa. Nabanggit ko na po sa inyo minsan na ang mais din sa Amerika ay malambot at madaling lutuin kahit po mga isang minuto lang eh, luto ka agad. Ang ating pong mais sa Pilipinas eh medyo may katigasan kaya matagal pong maluto. Para mag-abot-abot ng konti. Ayoko pong maluto ng husto yung ating mais. Ilalagay ko na po itong ating piniritong pork chop at liempo. Sige, naku po, ang sarap. Eh wala pang timpla yan, di po ba? O, katitik na patis, isang kutsara. Isang kutsarang toyo. <laughs> Ginamit yung takip. Ganon din naman po yung iba sa inyo, di ba? Takip ang ginagamit. Oyster sauce.
2 kutsara po. Tubigan nyo na. Isang tasang tubig. Haluin po natin. Nako, ang gandang tingnan. Ang bango pa. Hindi po naluto ng todo yung ating talong. So ngayon lang siya lumalambot ng konti. Konti pong paminta. Takpan natin at hayaan nating maluto yung ating talong. Luto na po kasi yung ibang ingredients, di po ba? Yung talong na lang. Bahagyang konti na lang luto at okay na. Oh, mangyari. Luto na yung ating talong. Lagay na po natin tong kinchay. Haluin natin sandali. O di nagkaigi. Naku po, ang sarap. Naaamoy ko. Lalo na yung bawang kasama yung oyster sauce. O ito pa, yung may mais. O sige, magsaing na po kayo. At nang magkaigi, matapos na to. Mairaos na yung pang-araw-araw natin. Sandali. Pinatay ko na po yung apoy. Ayos po ba? O bukas, bumalik po ulit kayo manood ha? Boom, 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 pawardi-wardi. Tapos ang mga rekado yung madaling lutuin, madaling hanapin at mura pag binili. Ayos po ba? O bukas. Ganun ulit. See you!